Mabubuenas na araw, mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga Abante tips at paalala para sa Life na kay Bongga. July 5, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Nasa iyo ang pagkakaroon ng matalas na isip. White at 20 ang swerte sa chart. Ox naman tayo, mahusay kang tagapakinig. Gamitin ang katangian nito upang maging magandang impluwensya sa ibang tao. Maroon at 3 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, nasa iyo ang katangian na kahit stress ka at problemado sa buhay, hindi ka bumibitiw dahil malakas ang iyong loob. Okay yan, green at 10 ang swerte sa chart. Sa rabbit naman tayo, malakas ang karisma dahil ikaw ay makakapili ng mga taong iibigin mo. Activated din na ang Happy Love Life Star na nasa chart mo. Pink at 8 ang swerte sa chart. Sa Dragon naman tayo, iwasan ang masyadong close o huwag magtiwala sa mga dog. Kalaban mo ang dog. Conflict day, pagdating po sa kalusugan, ingatan ang lungs. Brown at 5 ang swerte sa chart. Snake naman tayo, na babagay sa iyo ang pagiging guro o isang doktor. Nasa iyo ang araw na to, fertility star activated yan. White at 11 ang swerte sa chart. Horsey tayo, conflict day to day, iwasan ang pagiging selfish. Pagdating sa problema, mahihirapan kang lunasan agad ito. Maroon at 7 ang swerte sa chart. Goat naman tayo, kung matututong ipahayag ang nararamdaman, magiging madali ang iyo gumawa ng mga koneksyon sa ibang tao. Peach at 4 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, kung may gusto kang sabihin, huwag nang itong patagalin dahil magbibigay ito ng suliranin pagdating sa kaunlaran. Maging tapat sa sarili at kapwa. Yellow at 10 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, unti-unti mo na natutupad, natatanggap ang mga pangarap mo dahil yan ay sa mga tulong sa mga mahal mo sa buhay. Pink at 1 ang swerte sa chart. Doggy tayo, bigyan ng oras ang sarili upang maglibang-libang. Iwasan ang stress na nagiging sanhi ng sakit mo. Red at 9 ang swerte sa chart. Piggy naman tayo, may agreement o contract signing magaganap ngayong araw. Maging maingat sa love life dahil lahat ng nanliligaw sa iyo ay may mga agenda na hindi maganda ang intensyon. Green at 6 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa Abante Tips.